Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napakasweet at talaga namang sobrang pinakainahabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay nandoon nga muli si Kalinga Prab at ang buong Kalingap sa bahay na pinapatayo para kay Ate Carla. Ito ay dahil malapit na talaga matapos ang bahay at sobrang excited na rin si Kalingap Prab para kay Ate Carla at sa buong niyang pamilya. Next week kasi ay lalagyan na nga nila ito ng mga laman sa loob na talaga naman lalong mas makapagpapaganda ng bahay. Carla, ano? Oh. Ito ang nyo, ah. Ha? Grabe ang suit nyo. Ah, Ito ang aking kontesyon. Ano, bagong costume. Nag-influensyaan mo si Yoyo. Apo. Di ka na, na rapper. Ano ka na? Talagang isibata. Isibata ka na rin. Ito ang aking konsensya. Ayan mga kalingap, uh, dito tayo kina Carla, tingnan natin yung bahay nila, ano? At syempre, subscribe po mga kalingap ng YouTube channel natin at ito po, pa, pa latest pa bahay natin kasabay po ito nung kay Filomeno pero nung kay Filomeno ay po muna natin i-update update natin yun pag tapos na kasi maliit lang naman po so, yun kaya kaya po tapusin ka agad so tara mga bro, let's pa ay nagpipintura na wow! wow ang ganda po ng bahay at si Carla ito pati si Carla oh saka sila tatay oh so yan ganda uh, Pintura nung pala sila Carla. Timbi. Para boss, tumama sila sa loto boss. Lucky! Excited wow. mga kalinga po. Excited sa mga kalinga. Tara. Tay! Carla! Ay. Ayo, Carla. Pintura ka rin. Parang mo mic. Parang natin kayo para mic. Galing naman ah. Talagang ngayon dyan muna wala po kuya <laughs> ko wala pa mag-start na pala kayo oo oh, po darling bravo eh pipintura din po si na Carla wala po go tayo na-start pa lang kayo Carla magpintura? oo oh, po Bu Galing mo pintura, pintor ka na rin ngayon. <laughs> Pati si Papa ni Carla, andun no? Pati si Dora na rin po. Ayan. Pati Carla, wala pa si Kuya James pa. gusto ko alam. Hindi ko ba kasama po? Hindi po. Baka po na. Aray, wala. <laughs> baka po na sa loob. Wala. wala po. Wala po doon? Wala po. Hindi ko ba kasama Ay, <laughs> si Kuya James? Ay, si Jomar po. Hindi po. At tara. Magkaaway pa rin po, pa, po ba kayo ni Kuya Hindi na po. Okay na po ko. Yeah. Okay na daw po sila eh. na okay. araw na ito ay nakita muli si Ate Carla at si Kuya Jomar. At nung araw nga na ito ay talagang gumawa na naman sila ng bonding at mga memories. Tinulungan nga ni Kuya Jomar si Ate Carla na magpaint ng bahay nila dahil color yellow nga ito. Kaya color yellow ang bahay nila upang maaliwalas daw tignan at malinis din. Talagang sinulat pa nga ni Kuya Jomar ang I love Carla sa pintura. At nagreply naman si Ate Carla. Yeah. Na kasi namin yung Ate Carla, nandito na siya eh. Nag-una na eh. Wala pa pala dito si Kuya Jomar. Wala. Ano ang ano, si Carla? Wala. Check muna natin itong loob. Ayan. Pasok tayo dito, yo-yo. Check natin. Uy, ganda! Ang ganda ng tiles, oh. Oh. Mga kalingap, oh. Ang Ganda ng tiles. Ayan. Brabe, ganda ng, ano, tiles, bro. Hey, mahalin yan, syempre. Yeah. Kami nagpili yan. Ayan, so... Uy, may pinto na. Check na natin. May pinto na. May pinto na. Uy, wow. ganda. Oh. Wow. Wow double lock, double lock. Ganda bro. Oh. Na, wow. May double lock. May double Double lock. Para oh, kayo, kambal. Kambal, ito kayo. Para hindi lang po makawala. Dito ako. Wow. Ay, na mga kambal. Wow. Lucky. May pinto na, may pinto na. All right. Check niyo kayo pinto, saraduan nyo. Oh. Ay, okay, ang ganda ng tulang. Ay, ang ganda. Ay, ang ganda. Oh. Oh, yeah. oh. Eko? Alam mo sabi pang may ito? Sanda. Parang boy ba? Wow. Wala. Ang laki. Ang laki na ba yung ginawa? Ganda sa'yo na ba sa'yo na ba? bahay, parang ano na ito, pang professional na, no? Parang, uh, isang, uh, principal, gano'n, diba ba? Polis. Ay, sa'yo pala nga nag malaki. Malaki? Yun. Nagahang ka <laughs> May air ko na. Uy! Wala pa. Ay, <laughs> alagyan pala. Alagyan pala. Alagyan na air And, dito, uh -huh. check natin dito. oh yung tiles, oh. Wow! Ayan yung tiles. Wow! Oh, so, ganda wow. ng tiles, mga kalihingo. Oh. Ayan yung tiles. Ganda po yung napili natin yung tiles dito. Ano? And, dito yung man. CR. Galing. Alos patapos na pala ito lahat. Wala pang ilaw nyo, pero ayan oh. pakita Yung mo, CR parang yun. sa hotel lang. Ha? Parang sa hotel ang motion siya. Mm -hmm. Parang luxury. Luxury? <laughs> At may cabinet pa tayong pinapagawa. Uh, uh solid. Cabinet. Wow! Siguro dyan sa taas. Di ko alam kung saan ito ilalagay. Grabe nga mag-asara ng dalawa. Talagang nalagyan pa ng pintura si Kuya Jomar sa mata. Agad-agad naman itong pinunasan ni Ati Carla. At sobra nga siyang nagrela kay Kuya Jomar dahil baka daw mabulog ito. Sinabi niya ng pabiro. Grabe at pasweet na nga ng pasweet si Kuya Jomar at si Ate Carla habang tumatagal. Napakadami na nilang sweet moments. Ano? And ito yung ano? CR. Galing. Alas patapos tapos na pala ito lahat. Wala pang ilaw no, pero ayan o. No, yung mo CR ito. parang sa hotel Ganito. lang. Ha? ha? Parang sa hotel lang mo siya yung CR. Mm hmm parang luxury. Luxury? <laughs> At may cabinet pa tayong pinapagawa. Ang sulid. Cabinet. Wow! Ah, siguro dyan sa taas, di ko alam kung saan ito ilalagay. Ati Carla, paano po yan? Wala po si Kwen Dumar po. Kaya yeah. hey, nga po. Nalulungkot pa ikaw? Hindi ka sana nahirapan na ito. Pinto na kung nga rito. Oo nga, Tol. May katulong sana tayo. Yeah. Pwede ka naman namin tulungan. Ato. Sama ako. Sige ah, po. Naganda. Pag mataas, bubuat bo ng pitin. Akin na po. Ayun mga kalingap, ang ganda po ng kulay, no? Na napili na ni Carla, si Carla napili yung dilaw. Ah, uh, siyempre, ginugusto niya. Favorite color ni Carla. Ayan, alam niyo po ba, favorite color din ni Kuya Bal? Wow! Dilaw. Ganda kasi ng dilaw, ano? Buhay na buhay. Ayan. Si Papa Joves, ang uh, sabi, susunod daw siya. Pero di natin sure kung anong oras siya makakasunod. Ano? Ayan. Pero okay lang yan. Malaga ay nakabisita tayo kay Carla. Ano? Thank you Pero po, Kuya Ram, sa pagpunta. Ano? Parang, parang malungkot pa. si Carla. Nakikita uh, niyo malungkot? Maya... Tawagan niyo si Papa Joves, may cellphone <laughs> kayo. Ate kala tawag ko Kini... po sa kay Jomar ah. Hindi ko nga po alam kung ba't di siya nag-update sa akin ngayon. Oh. Uy, hindi oh, oh, nag-update. Nag ano kaya yun? Laka po ako, Jom. Hello po kay Jomar! Hmm. Hmm. Hindi pa nga na-hello? Ate Karla, baka daw po malapit na siya. <laughs> Talaga po? Opo. Hmm. So, po. Hindi niya po kasi ikaw kaya matiis. Pero ang ganda ng ngiti niya. Apo ah, yung narinig niya susunod. Malapit na po daw po siya. Na Jomar! Pusa mo na! Napaka mo na yung simulator mabigit. <laughs> ah, Ingatin na po kayo ni Ate Carla po. Ingat po kayo kay Jomar! bye bye Ha? Hahaha! What is feeling? I can't explain? Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sumuli. Bye!